What's up, Madlang people? I am Yhe Mendoza, twenty-nine years of age, ang library assistant ng Antipolo City.
Yeah. Yeah.
Wow! Isang Yhe naman dyan!
Yeah!
<laughs>
Yeah.
Paano yung library assistant? Anong ginagawa ng library assistant?
Uh, nag-a-assist po sa mga queries ng students, uh, professors.
Kung saan nila mahahanap yung mga libro, ganon.
Yes, uh, print.
Marami pa bang nagpupunta sa library ngayon?
Mm.
Sobrang dami pa po.
Good.
Very good.
Uh, and then, accessible na yung mga e-resources natin anywhere, anywhere, twenty-four seven.
Saang library ka nag-work?
Oh, yun.
Private school daw. Bawal daw.
At,
<laughs>
dun sa...
Ano?
Pero okay.
Pero, oh, pero, do,
Oo.
Yes po, doon po ako
ah,
Hindi, hindi pwede, hindi pwedeng sa,
Mag-mic kayo!
hindi pwede.
hindi pwedeng sabihin kasi nasa lo,
Tama na!
Ah, yeah.
nasa loob ng pogo yung library.
Oh.
Tsaka surprise lang po ito. Ngayon lang nil-
Surprise, oh. So, hindi ka nagpaalam doon sa...
Mag-mic ka!
Nagpaalam naman po.
Okay.
Emergency.
Oo.
Ah, okay.
Oo.
Hindi pala siya.
Nag-emergency leave siya para makilala si Jean.
Oh, pero para sa inyo,
<laughs>
huwag yun. Sana maunawaan niyo po siya kasi syempre karapatan niya. Okay.
Magaling ka rin magpiano?
Bakit? Paano mo natanong?
Bakit?
Hindi si Juni yan!
<laughs> Hindi yan. Hindi pa yan si Yhe, ano? Yeah!
Balak mo na bang palipat? Kaibigan natin to ah.
<laughs>
Parang nagre-repair ka ng panibago.
Hindi, tinatanong ko lang naman.
Halika, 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 halika dito.
Well,
Shadow ka sa kanya.
Si Yhe yan.
Saan mo dadalhin siya?
Halika rito.
Jenny.
Madadalhin si Junie.
Diba? Napakagaling niyang tumugtog. Sino mag-aakalang magaling pala sa musika si Tom Sawyer?
<laughs> Hindi si Tom Sawyer yan.
<laughs> Sabi niya, uy, bago to ah.
Bakit?
Yes, sumweldo nung
<laughs>
Yes!
akinse.
Ah! Nanay Junie.
Nag-shopping!
Yes!
Sumweldo nung akinse.
Outfit check! <laughs>
Nag-shopping, ah.
Oo, di ba? Look at this boy. Look at his face. So demure.
Oh,
Oo.
Di ba?
yes.
So
So, very cutesy.
Oh, yes.
cutesy. Di ba? He goes to work.
Oh.
Oh, look at that.
Oh?
Very adorable.
So mindful. Di ba? Tara. Galing. Okay. Ano? Sino?
Uy, magsalita kayo sa mic, nakakaano.
Eh, nagsimula daw si Yhe
Eh, kasi di siya nagsasalita eh.
Siya nagsimula si Yhe.
gumanon din. Ano pick-up line mo, Yhe?
Nakaka-FOMO.
Sorry po.
Okay lang, walang anuman.
Pick up line.
Wala kang nagawang masama.
Pick up line, sorry.
Ano pick-up line?
Oh, pick up line.
Ang taray naman ni ate, kala mo debutante. Doon mag-isa talaga yung upuan niya, tapos nakaputi siya.
Oy, taray!
Ayan, di ba? Taray, debutant. So, paano yung upo mo kanina, ate? Paano yung upo mo?
Paano, paano, paano? Paano?
Naka-cross-legs pa yan eh.
Cross legs.
Para, paano yung...
Ah, paano ba?
Oh, taray. Sisimulan na po natin ang eighteen candles.
Bread! Bread!
Tan, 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 taray.
Bread!
Special seat.
Ano ka ba? Ayan yung V I P natin.
V V I P.
<laughs>
Eh, eh, oh, dapat kasi pag kinakausap niyo si
Balcony.
Oh.
Oh.
Yhe, mata medyo tahimik lang.
Ay,
Sa, sa
Ah, kasi
bakit?
library nga eh.
library pala.
Ay, oo, dapat eh. Oo.
Tama po.
Pag maingay, hindi mo siya masyado marinig.
Oo, tama.
Ah.
Yhe, meron ka bang pick-up line?
Yes po, meron po ang pick-up line.
Ano yun?
Sige, bitawan mo na yan.
Um, hi, Jean.
Taga, taga. Alam ba nila na bibitawan mo yung pick-up line na yan sa pinagtatrabaho mo?
Alam nila
Alam nila?
Safe, safe naman po, safe.
ito.
Oh, sige, sige, sige.
Yes po.
Oo, oh, sige. Okay, Yhe.
Hi, Jean.
Ang ingay! Sino yon?
Ay, hello.
Kung bola ka, tingin mo masushoot ba kita?
Ewan ko sa'yo.
Bakit?
Bakit?
Bakit? Bakit?
Ah, I, I,
Bakit?
Ito naman, suplada ko pa nung lagay na yan. <laughs> Ang sagot dun, bakit?
<laughs>
Isa pa, isa pa, Yhe, isa pa.
Isa pa, isa pa. Labitin si
Isa pa, isa pa. Kung bola.
ah, Jean, kung bola ka, tingin mo masushoot ba kita?
Bakit?
Ah, I think hindi.
Ah, di ka sinut eh.
Hindi pa tapos!
O di it's a tie, di ba naglaglagan kayong dalawa?
Hindi pa tapos!
Naglaglagan silang dalawa. Damang-dama mo hindi nila bet yung isa't isa.
Oh, bakit daw?
I think hindi kasi mas gugustuhin kong mamiss kita.
Oh.
Oh.
Ay.
Mamiss.
Kaysa
Oo.
Gusto niyang
i-shoot,
Hindi, oo. Huwag niyo i-shoot.
Oo.
para ma-miss siya.
bo, o di binugbog ka ng teammates mo. <laughs>
Halo eh.
Okay, thank you, Yhe.
Yes, thank you so much, Yhe.
Thank you po.